Rebpal, Tagaytay ha. Oh. Yun pa ang ating akyatin. Oh, ang kunat. Yun oh, mag-aagahan na tayo. Time check, alas 8. Nandito na tayo sa Tagaytay, 364 Carbview. Bulaluhan, Tagaytay. Pero hindi bulalo order natin. Sisig lang. Ayos ba? Shout out kay Mrs. Ay, thanks sana. Pinayagan mo ako mag-live. Siyempre sa mga bata, kay Kuya Joe Vincent, kay Mark Joshua, kay Blessy May, kay Isaac Matthew, kay Seth Rafael, mga anak ko. Yan. Siyempre kay Mrs. Mary Jane, ha? I love you, ha. Sa mga nasa bahay, kay Hipag Rose, kay Ate Roslyn, at kay Kuya Dante. Siyempre sa mga kapatid ko, kala Tatay, Popoy, Nicole, Christina, Doris Lynn. Shout out. Ayos ba? Ang Business Cycling TV, ah. Siyempre, CRC, shout out sa inyo. Okay? Pasyal, pasyal pag may time. Ay, napalakpak man.